Ate, sino po yung nanay ko?
Nak.
Ang totoo, Princess, hindi namin alam. Isang araw, nagulat na lang kami, may baby na umiiyak sa isang abandonadong selda.
So, kilala niyo po yung nanganak sa loob? Kasi ako nga po alam ko lahat ng nangyayari sa mga PDL sa City Jail, eh. Di mas lalo na po kayo, di ba?
Princess, sa totoo lang, hindi namin alam na may nanganak doon sa loob. Hindi namin alam na may buntis doon sa loob. Kaya ang ginawa ko, nireport ka namin kay Sir Dado. Pinakuha ka namin para dalhin sa social welfare. Hindi ba, Sir Dado?
Nak, nung una kita nakita, nung unang hinawakan mo yung kamay ko, di kita kayang isuko. Nag-iisa lang ako nun. Nangungulila ako sa pagkamatay ng Ate Veronica mo. Nag-iwan din sa akin ni Lupe. Kaya naisip ko, nagkaroon ako ng pangalawang pagkakataon na maging tatay at magkaroon ulit ng pamilya. Kaya nilubos-lubos ko yun. Dahil sobrang mahal kita, ginawa ko sa pagmamahal ko sa'yo. Kaya sana na patawarin mo ako. Sana maunawaan mo yun na hindi ko sabi sa'yo yung totoo.